Hello guys! Kakain ako. Luto na ang aking niluto kanina. Ang dilis, pritong dilis, tortang talong, nilagang kangkong, siyempre toyo, sausawan ng tortang talong. Lagyan natin kalamansi para masarap. Bagoong naman para sa sausawan ng nilagang kangkong. Lipat ko dito. Lalagyan ko siya ng sukang may sili. Perfect. Kain na tayo! Ready ko muna yung tubig. Inuulit ko po ulit. Hot water muna. Tapos maligamgam na siya kasi hinaluan ko ng malamig na tubig. Kain tayo. Pray muna.
Ano ba unahin ko dito? Parang ang dami ata ng kanin ko. Kangkong muna. Paikot siya, paikot. Woohoo! Sarap. Ang sarap ng dilis. Kangkong. Pag di ko siya naubos, ulamin ko siya mamaya. Ang sarap ng torta. <clears throat> Yung mga OFW, na-miss nila yung mga gantong ulam. Kapasko na naman. Merry Christmas!
Ang sarap kumain, friends. <clears throat> Lalo pag gulay, ang sarap. Sarap ng torta.
Ito na ko yung partner ko. <clears throat> Kumain ng gulay araw-araw para maging healthy ang ating katawan. Samahan na rin ng exercise. Ay, sus, ang sarap. Konting rice na lang.
Sarap. Ito na ko yung partner ko. <laughs> Baka magalit. Pag inubos ko. Yan mga friend. Sana nabusog din kayo sa aking pagkain ngayon. Abangan nyo po ulit yung lulutuin kong gulay bukas. Salamat po. Bye-bye.